Po tayo mga idol. Ayan po yung aking mga anak ko.
Ano, matutama yung
Ayan. Ayan po yung atay na niluluto ng aking anak na isa. Luto na po. Ayan, nakain na po sila. Kain na. Amari, kumain ka na.
Ayaw ko pa.
Ayaw mo pa? Sige, kung ayaw mo pa.
Kumain na po ako.
Kain na kayo, kain na. Siano, kain ka na.
Kain po ako po.
Kain na kayo, kain na. Yan o. Yan po ang aking mga anak ko. Yan o, yan. Ito naman po yung asawa ko, oh, hindi nangangakit pagkain. Yan.
Pwede kumain ka na din.
Sige. Kain lang kayo. Kain na, Totoy. Kain na, Dudu. Mamaya ka. Kain na. Kung ay mamaya mo na hinugasan na. Kung kumain ka na, ay
Ano
ano, nakain na po sila mga idol. Mga pamilya ko. Yan, nakain na sila. Nakain na.
Nakain na. Papwede ka na.
Sige. Sige na. Kain kayo.
Kumain ka na. Kapag kumain ka na.
Sige. Kain kayo at ako ang bahala.
Gusto niya? Hindi ba?
Kain po tayo. Ito po ay hapunan namin mga idol.
Sabihin mo yung ulam natin.
Ulam po namin ay niluto po nung anak kong isa yung atay ng manok po. Yan o. Atay ng manok.
Kakain kami, lumayas ka dyan. No!
Ano na?
Diyan ka na lang. Binibiro ka lang ni tita.
No, that's my seat. Sabi ako dyan.
Oo nga.
Dito.
Ang kain. Ang alat ng sa bote. Ba't
Ayaw muna ako dito. Lakad na doon.
Buting ko doon.
Wala na tuloy. Wala na ako ano.
Huwag kaingay, nagbablog si Daddy.
Wala nang ano?
Tukan.
Upuan. Mayroon ah. Ayan baga, mayroon. Mayroon ah.
Mamaya ka na bumalik.
Iiyak na. Sabi ko na iiyak na yun ay. Wala na daw siyang upuan.
Mamaya pagbalik na ate.
Kain na. Kain na, kain na.
Sarap ng ano sa ulam.
Ano maalat dito?
Hindi, wag mo lang dadamihan para mapagod. Papa Edwin,
Kain po.
Kain kayo.
kain na!
Kain po.
Bibebot lang sa manood mo.
Kaya ka na pati.
Hapunan po yan, hapunan. Kain na, kain na.
Kain.
May pagod.